Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Natural naman na sumunod ang iba pang mga bisita na magpapahayag ng interes nila sa pakikiparpartner sa pamilya Lindon matapos magsalita ni Galien. Dito na napuno ng ngiti ang mga batang miyembro ng pamilya Lindon, masyadong naging mabilis ang pagdating ng biyaya sa kanila. Nang biglang tumayo na rin si Wentworth. Ano yon, Wentworth? Nagtatakang tanong ni Grandma Lindon. Dating pinapabora ni Grandma Lindon si Wentworth. Pero bilang ama ni Lily, mula noong maikasal ito kay Daryl, tumigil na rin si Grandma Lindon sa pagpabor dito ng husto. Ikinaway ni Wentworth ang kanyang kamay at sinabi sa kanya na, "Ma, alam mo namang matagal na akong nasa ibang bansa, pero umuwi ako sa pagkakataong ito para i-celebrate ang inyong birthday. Pero maliban dito, mayroon din akong dala na magandang balita sa inyo. Isa itong project na magbibigay sa inyo ng maraming pera." Talaga? Sagot ni Grandma Lindon habang nakataas ang kanyang mga kilay. Sabihin mo kung ano ito. Walang duda na narinig nga ng ibang mga miyembro ng pamilya Lindon na malaki nga ang kinita ni Wentworth sa ibang bansa. Kaya noong makauwi ito ay agad nitong binigyan sina Lily at Samantha ng mga tsekeng naglalaman ng malaking halaga. Ito ang umingit sa mga taong nakarinig nito. Tumawa si Wentworth at sinabing, "Ma, nakilala ko si Tony sa ibang bansa. Isa-isang financier. Kaya kinakailangan lang natin siyang bigyan ng pera, at siya na ang bahalang magpadoble nito sa loob lang ng isang buwan." Ano? Napahinga ng malalim ang lahat sa mga sinabing ito ni Wentworth. May mas pepek pa ba rito, dodoble ang pera nila sa loob lang ng isang buwan? Nilabas ni Wentworth ang kanyang cellphone para ipakita ang transaction record na nakasave rito habang tumatawa na sinasabing, "Halika rito, tingnan niyo ang hawak niyong records." Agad na napaligiran si Wentworth ng maraming tao. Ipinapakita nga ng mga records na ito na nag-invest siya ng isa zero million dollars buwan-buwan sa loob ng anim na mga buwan at nakatanggap ng dalawampu million dollars buwan-buwan ng dahil dito. "Ma, may tatlong dahilan kung bakit ako umuwi rito." Paliwanag ni Wentworth. Una sa lahat ay para i-celebrate ang inyong birthday. Ikalawa, alam kong ayaw niyo kay Daryl kaya sa pagbabalik ko ngayon, sisiguraduhin kong madidivorce sina Lily at Daryl bago ako umalis. At ikatlo, ay para ibigay sa inyo ang magandang balita na ito. Sinisiguro ko sa inyong mapagkakatiwalaan natin si Master Tony, isusugal ko rito, kahit ang buhay ko. Isusugal mo maging ang buhay mo. Mukhang interesante nga ito, mapagkakatiwalaan naman siguro natin ang taong sinasabi ni Wentworth. Nag-usap-usap ang mga miyembro ng pamilya Lindon. Mapagkakatiwalaan ng kahit na sino si Wentworth dahil lagi itong nangunguna noon sa kanyang klase. Isa rin siyang tapat na lalaki at isang tipo ng taong hindi manloloko ng iba.
Nagawa niya ring maipakita sa kanyang cellphone na nagagawa niyang kumita buwan-buwan ng dahil dito. Kumunot ang mga noo ni Grandma Lindon nang magsimula na ito sa pagsasalita. Kung totoo nga talaga ang sinasabi mo sa amin, Lindon, pwede natin itong subukan. Pero hindi naging maganda ang performance ng mga negosyo ng ating pamilya nitong mga nakaraang taon, kaya nasa tatlong daan hanggang tatlong daan milyon na lang ang ating pondo. Paano kaya kung magbigay muna kami ng limampu milyon para masubukan ito? Ma, kung susugal lang din naman tayo, laki-lakihan na natin. Huminga ng malalim si Wentworth at naglakad paabante. May usap-usapan na rin kasi na malapit na raw mag-retire si Master Tony. Kaya kung maaari, i-invest na natin lahat ng apat na daan milyon sa kanya. Sigurado rin namang makakakuha tayo ng walong daan milyon sa loob ng isang buwan, kaya pupwede nyo nang itigil ang pag-i-invest nyo sa kanya kung ayaw na niyong sumugal. Ano sa tingin nyo? Nang marinig ang mga salitang ito, nagpalitan ng tingin ang mga miyembro ng pamilya Lindon. Naniwala ang ilan sa mga ito at hinikayat si Grandma Lindon na subukan ang sinasabi ni Wentworth, habang ang iba naman ay tumanggi sa suggestion niyang ito. Hindi natin pupwedeng gawin ito, Grandma. Sabi ng tumatayong si Elsa matapos itong pag-isipan ng maigi. Wala nang libre sa panahon ngayon. Galit na ikinalampag ni Elsa ang kanyang mga paa. Isa itong scam kaya mas maiging huwag na natin itong subukan. Smack! Hinampas ni Wentworth ang lamesa at tumitig ng husto kay Elsa. Ano ang ibig sabihin nito, Elsa? Sinasabi mo bang umuwi ako para ilagay sa scam ang pera ng ating pamilya? Paano mo ako nagawang pag-isipan ng masama? Hindi naman sa pinag-iisipan kita ng masama. Gusto ko lang malaman na kung may ganitong klase na pala ng mga investment, sino pa ang maenganyong magtrabaho, hindi ba? Ikaw. Ikaw, nang magsasalita na sana si Wentworth para sumagot sa sinabi ni Elsa, pinutol na ni Grandma Lindon ang kanyang pagsasalita. Tama na, isa tayong pamilya, kaya bakit niyo kailangang magtalo? Hindi natutuwang sinabi ng matanda habang dahan-dahang tumitingin kay William. Ano sa tingin mo, William? Kahit na peke ang ibinigay ni William na perlas, at nagawa ring mabugbog ni Harry, ito pa rin ang paborito niyang apo. Kaya natural lang na hingin niya ang payo ni William pagdating sa mga importanteng bagay na kagaya nito. Walang sino man ang nakapansin sa tahimik na pagtawa ni William. Dodoble ang investment mo sa loob lang ng isang buwan. Isa ba itong klase ng panloloko na ginagawa sa mga bata? Isa itong scam. Tumanda na si Grandma Lindon, kaya natural lang na hindi niya masabi kung isa ba itong scam o hindi. Kahit na may katigasan ng ulo si William, naging matalas pa rin naman ang kanyang isipan. Kaya natural lang nasabihan niya si Grandma Lindon na huwag itong subukan, pero kasalukuyang puno ng galit ang kanyang puso kay Daryl.
Kahit na ano pa ang sabihin ni Wentworth, siya pa rin ang biyenan ni Daryl. At hindi rin naging maganda ang ibinigay na impresyon ni Wentworth kay William. Pwede natin siguro itong subukan, Grandma. Sabi ni William. Napag-isipan na ito ng husto ni William. Wala nang babalik sa anumang pera na invest nila. At sa sandaling mangyari iyon, siguradong mauubos sa loob ng isang iglap ang pondo ng kanilang pamilya habang nasisira ng tuluyan ang reputasyon ni Wentworth. Dito na itatakwil ng pamilya Lindon ang pamilya ni Wentworth. Sa mga sandaling ito lang lulubag ang loob ni William. Nasisiraan ka na ba, William? Sabi ng galit na si Elsa. Pinapayuhan mo ba si Grandma na mag-invest sa scam na yan? Pero bago pa man makasagot si William, ikinaway na ni Grandma Lindon ang kanyang kamay at tumayo. Sama na, wala na kayong dapat na pag-usapan. Nagdesisyon na akong sundin ang payo ni William. I-invest na namin ang buong pondo ng aming pamilya sa sinasabing investment ni Wentworth. Umingay ang lahat sa sobrang pagkasabik pero wala nang kahit na sino ang tumutol pa rito dahil maituturing ng final ang anumang desisyon na gagawin ni Grandma Lindon. Sa bagay, paboritong-paborito nito si William kaya sapat na ang opinyon nito para makagawa siya ng isang desisyon. Sa tulong ng financial director ng kanilang pamilya, nasasabik na tinransfer ni Wentworth ang apat na daan milyon na pera ng pamilya Lindon sa kanyang account. Sa grandioso residential community ng Donghai City, makikita ang ilang mga kotse ng pulisya na nakaparada sa entrance papasok sa residential community habang dos-dosenang mga pulis ang mabilis na pumaligid sa bahay ni Ashton. Isa itong single-story na bahay at ngayon ay napaligiran na ito ng mga pulis. Hindi inaasahan ng kahit na sino na ang babaeng pulis na nasa harapan ay ang kanilang team leader. Hindi na itago maging ng suot nitong uniforme ang kabigha-bighaning korte ng kanyang katawan. Ano na po ang susunod nating gagawin, Madam Castello? Lapit ng isang baguhang pulis na nagtanong sa kanya. Tumingin si Megan Castello sa kanyang paligid. Nakatanggap sila ng isang emergency na tawag kani-kanina lang at nagawa ng caller na itap ang screen ng kanyang cellphone ng paulit-ulit, kaya obvious na isa itong kidnapping case. Tiningnan ni Castello ang phone number ng caller at nalamang si Lily Landon ang nagmamayari ng numero na ito. Nalaman nila na ito rin ang may-ari ng Neptunus Corporation. Si Megan ang hepe ng Police Criminal Investigation Team. Siya rin ang kinakailangang maging team leader pagdating sa mga ganitong kaso. Kordonan ninyo ang area at kunin niyo ang loudspeaker ko. Utos ni Megan. Dalian niyo nang imbestigahan ang tungkol sa Lily Lindon na ito. I-check niyo kung mayroon pa ba siyang pamilya at ipaalam agad sa kanila ang nangyari sa sandaling mahanap niyo sila. Opo, Madam Castello.
Tango ng isang pulis habang inaabot ang loudspeaker. Kasalukuyang nasa loob si Ashton ng kanyang kwarto habang may hawak-hawak na video recorder, napag-isipan at naplano na niya ang mga mangyayari. Sa sandaling makita niya na lumalakas ang loob nina Samantha at Lily para tumakas, gagamitin niya ang recording na ito para takutin ang dalawa. Pero bigay lang sa kanya ang lumang video recorder na ito, kaya hindi alam ni Ashton kung paano ito gamitin. Matagal-tagal na rin ang nakalipas mula noong matutunan niya ang tamang paggamit nito. Isang boses ng babae ang bigla nilang narinig mula sa labas ng mga bintana. Kung sino man ang nasa loob ng bahay na ito, makinig ka ng maigi, pakawalan mo na ang mga hinostage mo at ayusin natin ito sa mabuting pamamaraan. Dito na nanginig ang buong katawan ni Ashton. Lumuhod siya at gumapang papunta sa pinto para sumilip sa labas. Agad na nagtayuan ang lahat ng mga balahibo sa kanyang katawan nang makita niya ang eksena sa labas. Dose-dose ng mga pulis ang nakita niyang nakapaligid sa kanyang bahay. Hindi na niya magagawang makatakas mula sa mga ito. Kayong dalawa ang may gawa nito, tama. Napakabog ng malakas ang puso ni Ashton habang galit na tumuturo kina Lily at Samantha. Ngayon niya lang naisip na dapat kinuha niya na agad ang mga cellphone nito noong una pa lang. Pero huli na ang lahat para rito ngayon. At total iisa lang din naman ang kahahantungan niya anuman ang gawin niya, kinuha ni Ashton ang isang kutsilyo at itinutok ito sa leeg ni Lily. Maghintay lang kayong dalawa. Isasama ko kayo sa sandaling mamatay ako ngayong araw. Sumigaw ng malakas si Ashton habang gumagalaw papunta sa bintana ng kanyang bahay. Umalis na kayong lahat ngayon din. Dahil kung hindi, tatapusin ko na ang isang ito. Umalis na kayo. Makikita sa labas ng bintana na tumatakbo ang isang pulis papunta kay Megan. Mukhang agresibo na ang suspect sa loob at mukhang siya lang din mag-isa ang nang hostage sa dalawang ito. Ano na po ang dapat nating gawin ngayon, Madam Castello? Pawis na pawis ang buong katawan ng pulis habang kausap si Megan. Nabagabag na rin dito si Megan. Masyadong marami ang mga puno sa area, kaya hindi makaasinta ang kanilang mga sniper ng maayos. Parami na rin ng parami ang mga taong nakikiusyoso sa paligid. Nang biglang marinig ang isang boses. Pakawalan mo na sila, Ashton. Ako na lang ang papasok para maging hostage mo. Nagulat ang lahat sa kanilang narinig kaya agad silang napatingin sa direksyon na pinanggagalingan ng boses para makita kung sino ang nagsabi nito. Isang electric bike ang dahan-dahang huminto sa tapat ng bahay ni Ashton. Bumaba mula rito si Daryl at nagsalita sa direksyon ng mga bintana ng bahay ni Ashton. Hindi, hindi po pwede yung gusto mo. Mabilis na lumapit si Megan para harangin si Daryl, kapamilya mo ba ang mga hostage sa loob? Hindi ka maaaring pumasok sa loob, masyado itong delikado, kaya baka.
Naririnig mo ba ako, Ashton? Mukhang hindi narinig ni Daryl ang mga sinabi ni Megan sa kanya. Tumingin siya kay Ashton at sinabing lalaki ka pa man din, bakit mo naisip na mang-hostage ng dalawang babae? Nakaramdam ng pagkaantig sa kanyang puso si Lily na kasalukuyang nasa loob ng kwarto ni Ashton. Namula ng kaunti ang kanyang mamata nang makita niya si Daryl na nakasakay sa electric bike nito. Hindi na alam ni Lily ang kanyang iniisip nang sumigaw siya papunta sa direksyon ni Daryl ng mag-isip ka naman Daryl. Umalis ka na ngayon din. Anong kahibangan na naman ang sinasabi mo, Lily? Agad na nagalit si Samantha, at malakas na sinabing, nakahanda na ang basurang iyon na maging hostage kapalit natin kaya bakit mo siya pinipigilan? Hayaan mong palitan niya tayo rito nang makaalis na tayo.